Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, spotted nga na super sweet sa isa't isa. Trending nga sa X or dating Twitter ang All for kathniel matapos nga ang kauna-unahang public appearance ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla matapos nga ang kanilang hiwalayan. Sa isang pambihirang pagkakataon, muli nga magkasama nga si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa A B S C B N Christmas Special sa Araneta Coliseum. Viral nga ang mga nasabing pictures at videos ng kathniel nga na magkasama sa nasabing event. Gaya na lamang ng larawan na ibinahagi nga ng kapamilya reporter na si M J Felipe na kung saan makikita dito na magkasama si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo sa isang production number. Samantala, makikita din naman na may kanya-kanyang production number si Kathryn at Daniel. Narito nga ang nasabing post o caption ni M J Felipe. Aniya, first look, Kathryn Bernardo and Daniel Padilla's first public appearance and performance at the A B S C B N Christmas Special. Samantala, ipinost naman nga na isang fan page ng Kapamilya Online World ang di umano'y landian moments ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla backstage. Sa nasabing video, makikita dito na magkaharap at malapit na malapit sa isa't isa si Kathryn Bernardo at si Daniel Padilla. Hindi rin nakaligtas sa mga mata ng netizens ang tila, tuksuan at kulitan nga ni Kathryn at ni Daniel. Dahil nga dito, tila nabuhayan nga ang libo-libong fans ng kathniel na magkakabalikan pa ang real at real-life couple na si Kathryn Bernardo at si Daniel Padilla. Sa kabilang banda, marami din ng mga netizens na nagsasabing fan service na lamang ang ginagawa nga ng dalawa, na nagpapaka-civil si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla alang-alang umano sa kasiyahan ng kanilang mga fans. Ilang netizens din naman ang pumalag sa di umano'y landian moments nga ng kathniel. Sa huli ay pinuri nga ng mga netizens si Kathryn Bernardo dahil sa pagiging professional nito sa kabila ng hiwalayan nila ng kanyang longtime partner na si Daniel Padilla. Matatandaang kinumpirma nga ni Kathryn ang hiwalayan nila ni Daniel pagkatapos nga ng kanilang eleven years na relasyon noong November thirty.